So guys, mayroon tayong gagawin guys. So guys, ito guys, gaya ng dati guys. Ayan. So guys, itong ilaw na to guys, dalawang beses na natin ito na repair. So dalawang beses na natin ito na repair guys. Tapos matagal na ito guys, ilang taon na ito guys, pabalik-balik na lang natin itong ginagamit. So dalawang beses na natin itong na repair. Ngayon hindi naman siya umilaw. So i-repair naman natin sa pangatlong beses. Tingnan natin kung ma-repair pa natin sa pangatlong beses ito guys. Okay? So guys, plug in muna tayo. Yan. So wala guys. Wala guys. Hindi umilaw guys. Naka-plug in na tayo. So guys, as usual, habang nagtanggal tayo ng mga tornilyo dito guys, mag-i-skip ako para hindi na humaba yung video. At saka guys, habang nagtanggal ako ng tornilyo, paki-like, subscribe, and share. Okay guys, so skip muna tayo guys. So guys, balik tayo guys. Ayan guys, natanggal na natin guys. So ito yun guys, yung ni-repair natin dati guys. Oh, yung lead na senior natin dahil sunog na sila guys. Ito guys, oh, ito guys. Itong dalawa guys, so ito yung una. Tapos ni-repair natin. Tapos mga ilang uh, ma malapit din isang taon. Ito naman yung isa guys. Ito naman yung yung lead na ni-repair natin dito. Tapos pangalawang beses na natin itong ni-repair. So guys, i-repair natin ito sa pangatlong beses. Tingnan natin kung pwede pa ba siya. Dahil ang dami pa namang lead. Ito guys, oh, parang sunog guys, oh. Ito guys, oh. Ito parang sunog siya guys, oh. Yan, may itim siya guys. Ito rin may itim. Yan, itong dalawa guys. Posible ito yung suspect natin guys. Itong dalawa. Dito sa iba guys. Yan, malinis naman ang lead dito guys. Dito. Yan, malinis naman. Ito guys, oh. Tatlo pala ito guys, oh. Ito pa yung isa guys, oh. Tatlong beses na pala natin itong na-repair. So, tatlong beses na natin itong na-repair. Pabalik-balik lang yung gamit natin guys. Nakasave tayo sa pira dahil hindi tayo bumili. Tatlong beses na natin itong ni-repair. Pati ito. Ito, dalawa, isa, dalawa, saka tatlo. So guys, pang-apat na repair na pala natin ito. Pang-apat na repair. Susubukan natin sa apat, sa pang-apat na repair kung iilaw pa ba ito. So matagal na ito guys. Ilang taon na rin itong binili natin. Pabalik-balik lang, ni-repair ko na lang, tapos balik naman, tapos ni-repair naman, tapos balik naman. So ito guys, pang-apat na beses na ito guys. So isa, dalawa, tatlo guys. So guys, subukan natin i-repair guys. So ito yung suspect natin guys. So ito, sunog itong dalawa guys. So sunog. Okay, so plug in tayo guys, plug in. Plug in tayo.
Tapos ang gagawin natin guys, itong suspect natin na lead, isu-short natin itong suspect natin na lead guys. So magsushort tayo dito sa suspect natin na lead. Magsushort tayo. Itong pang short natin guys. Short natin ito suspect na lead. Hindi ma-short na maigi guys. Hindi siya ma-short guys. Guys, tingnan natin guys. Ayaw. Ayaw mag-short. Ito isa. Ayaw din. Balik tayo guys. Ayun. Ayun guys. Ayun. Ito, ayun guys. Ayun, ayun. Ayun. So, ayun. Umilaw siya guys. Ayun. So, yun guys. Ayun, yun, yun. Hindi ma-short ng maigi guys. So, tingnan natin guys. Ito guys. So, ayun, yun. So, ayaw. Ayun, uh, ayun, ayun. So, ito yung suspect natin guys. Ito yung suspect. So, ayusin natin ang pag-short guys. Kuha tayo ng iba pang pang-short. So, skip muna tayo. Kuha tayo ng ibang pang-short. So, guys, balik tayo guys. Ayan guys. Ito guys, nakakuha na tayo ng pang-short guys. Ito. So, tingnan natin guys kung ilaw pa ba siya guys. So, focus tayo. Focus sa suspect. Yan yung suspect natin guys. Oh. Ito guys, oh, yung suspect natin guys. Dahil may itim-itim siya guys. Ito guys, oh. Ito, ito, ito. Ito, may itim siya guys, oh. Ayun, umilaw guys. Yun, umilaw siya guys. So, ito din isa guys, oh. Yun, umilaw siya guys. Yan, umilaw yung iba guys. Yan. So guys, ito yung isa-short natin guys. Hindi umilaw din itong isa guys, oh. Dalawa yung isa-short natin. Ito, tsaka ito. So, hindi umilaw itong dalawa guys. Ito, tsaka ito. So, ito guys, short natin ito guys. So, short natin ito. So, pang-apat na bisis na ito natin ni-repair. Pang-apat na bisis na. So, hindi pa rin tayo bibili ng bago dahil pwede pa naman siya. So, hindi pa tayo bibili ng bago dahil pwede naman siya. Kapag ang nasira guys ay ito na yung, yung board niya dito sa ilalim. Kapag ito na yung nasira, bibili na tayo ng bago guys. Kapag ito na yung nasira guys sa ilalim, yung board niya, yung power supply niya. Kapag ito na yung nasira ang power supply, ayan, bibili na tayo ng bago. Pero okay pa naman siya guys. Ayan, tingnan guys, tingnan.
Ayan, umilaw siya guys, oh. Hmm. So guys, pang-apat na repair na natin ito. Pang-apat na repair na. So ilang taon na rin ito guys, mula nang binili natin ito. Yan, pang-apat na repair na natin ito. So as usual guys, skip muna tayo. Uh, i-short natin ang lead na to. So plug in muna, plug out muna ako. Okay? So so guys, ito guys, mag-short tayo guys. Itong dalawa guys, i-short natin ito guys. So ito na guys. Short na natin, tapos plug in tayo guys, plug in. Yan, umilaw siya guys. So umilaw siya guys, tingnan guys, umilaw siya. So guys, hindi naman tayo bibili ng bago dahil umilaw naman siya. So magagamit na rin natin ito. So guys, ganun lang yun guys. So sana mag-like kayo, subscribe and share sa ginawa natin. Okay? So maraming salamat guys. Ibabalik na natin ito lahat ang mga takip guys. So maraming salamat guys. So skip muna tayo. Skip. So guys, ito na siya guys. So umilaw na siya guys. Pwede na natin ibalik guys. Hindi tayo nakabili ng bago. Pang-apat na beses na natin itong ni-repair. Apat na beses na guys. So ang tagal na nito guys mula nang binili natin. So hindi tayo nakabili ng bago. Repair lang tayo ng repair. Apat na beses na, pwede pa rin siya. So guys, maraming salamat sa panonood. Sana mag-like kayo, subscribe, and share. Okay guys.